Yung lolo ko, namatay. Edad na 97. Matanda na, pero malakas pa. Kaya, binaba ko sa lolo ko.
Mas matindi yung lolo ko. Namatay ng 100 mahigit. 105. Kita mo, namatay siya, nung namatay siya, ang nangyari sa kanya, nabuhay siya ulit sa tatlong araw.
Ano ba yung mga lolo nyo? Lolo mo, 97 years old. Tapos, lolo mo, 105.
Namatay na.
Namatay ng tatlong araw, nabuhay ulit.
Magkataka.
Yung lolo ko.
Ano?
<laughs> Ay tayo dyan! Huwag mo na ako sundan.